Datong o dating? Ano ang mas importante para sa mga babae? May mga lalaki na nagrereklamo na ang ilang babae ay napakataas ng standard pagdating sa pagpili ng partner, lalo na sa aspeto ng pera, pisikal na itsura o katayuan sa buhay. Kaugnay dito, ang ilang lalaki naman ay nagrereklamo na may mga babae na mukhang pera o tila mas masaya sa material na bagay o sa mga regalong natatanggap kaysa sa emosyonal na koneksyon. Ang tanong kung ano ang mas mahalaga sa babae, datong o dating, ay depende sa individual na babae at sa kanyang mga personal na halaga at pangangailangan nito. Narito ang ilang mga salik na maaaring magbigay linaw sa usaping ito. Una, pinansyal na seguridad. Para sa ilang mga babae, ang pagkakaroon ng pinansyal na seguridad ay mahalaga. Ang pera ay nagbibigay ng kakayahang makamit ang mga pangunahing pangangailangan tulad ng tirahan, pagkain, edukasyon, at kalusugan. Ito ang mga babae na sinasabing mga praktikal pagdating sa pagpili ng mapapangasawa. Pangalawa, pisikal na atraksyon. Para naman sa iba, ang itsura at personal na alindog ng isang tao ay mahalaga. Ang pisikal na atraksyon o dating ay maaaring magbigay ng kasiyahan sa relasyong romantiko at personal na kumpiyansa. Sinasabi ng iba na inuuna ang libog o status symbol bago ang lahat. Pangatlo, personalidad at ugali. Madalas mas mahalaga sa mga babae ang magandang personalidad, ugali at ang kakayahang makipag-ugnayan ng maayos kaysa sa pisikal na itsura o pinansyal na katayuan. Ang pagkakaroon ng mabuting puso, pagiging maalalahanin at paggalang ay maaaring maging mas mahalaga. Nasabi nga nila ay husband material, ika nga. Pang-apat, pangmatagalang relasyon. Ang pagiging responsable, mapagmahal, at maalalahanin ay mas pinapahalagahan kaysa sa pansamantalang benepisyo ng datong o dating. Ang mga tipo ng lalaking kaya kang iharap sa altar, ika nga. Panglima, kultura at kaugalian. Ang pananaw tungkol sa pera at itsura ay maaaring maimpluwensyahan din ng kultura, relihiyon, at nakagisnang tradisyon.
Sa ilang kultura, ang pinansyal na katayuan ay mas pinapahalagahan, samantala sa iba, ang pisikal naman na itsura at personal na alindog ang mas tinitingnan. Sa huli, ang mahalaga ay ang pagkakaroon ng respeto sa sarili at pagkilala na ang bawat babae ay may kanya-kanyang prioridad at pangangailangan. Ang tunay na pagmamahal at pag-unawa ay nakabatay sa pagtanggap at pagrespeto sa kung ano ang tunay na mahalaga sa bawat isa.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.